Hello guys! Maligayang pagbabalik sa aking channel! Ngayon tayo ay maglalakbay sa isang espesyal na kapihan dito sa Bangkok upang tuklasin ang isa sa pinakakaibang mga kapihan dito sa Bangkok, kung saan makakasalamuha lang naman natin ang friendly at mga cute na mga husky. Tara, samahan niyo kami tuklasin ang kakaibang kapihang ito. Literal na kakaiba nga talaga ang mga kapihan dito sa Thailand. Kanya-kanya sila ng pakulo o pangdaluhin sila ng mga customers. At kung ikaw ay pet lover or dog lover, bagay na bagay ang lugar na ito sa inyo. Ito ay ang True Love at Neverland Husky Cafe here in Bangkok, Thailand. Ang kapihang ito ay matatagpuan sentro mismo dito sa Bangkok. Habang tayo'y naglalakbay, marami tayong makikitang kakaibang tanawin dito sa Bangkok. Medyo liblib nga lang ang lokasyon ng Husky Cafe, pero madali mo itong maaaninagan dahil sa kanilang signboard. Ito na nga at excited na akong makita ang mga cute na husky na ito.
Okay, here we go. So we are here right now at Husky Cafe.
First time kasi namin pumasok sa mga ganitong kapihan dito sa Thailand.
So we need to wash our hands now. Yeah.
Pagdating namin sa Husky Cafe, sinalubong agad kami isa sa mga staff nila. May mga proper hygiene protocol sila na dapat natin sundin bago pumasok sa loob. Kailangan muna nating maghugas ng kamay para matiyak na wala tayong dalang viruses o mikrobyo na galing sa labas upang matiyak ang kalusugan ng mga aso at pati na rin ang mga bumibisita dito. Kaya maingat sila pagdating sa kalinisan at kalusugan ng mga husky.
You are now you do the vaccine certification.
Kapag bumisita ka dito sa Husky Cafe, kailangan mo magbayad ng admission fee na 350 baht lamang bawat tao. Ang bayad nito ay may kasama ng free one cake and one drink. Depende yan sa gusto mo i-order. Pagkatapos, magkakaroon ka ng chance na makabanding ang iba't ibang uri ng husky dito sa kapihang ito. Solid na solid ang bayad mo kaya pwede mo silang yakapin, pakainin at magpa-picture na rin sa kanila. Napakamaaliwalas ang kapihang ito. Maluwag, Instagrammable din para sa mga mahilig magpictorial, kaakit-akit na kapaligiran para sa mga customers. Maganda ang mga dekorasyon at maaliwalas na ilaw. May oras ang bawat interaction sa mga husky, kaya habang naghihintay tayo ng oras, pwede muna tayo mag-chill at kumain sa gusto mo. Pwede ka rin bumili ng mga souvenirs, stuffed toys husky. Iba-iba ang presyo depende sa laki. Marami din silang iba't ibang menu na pagpipilian na aangkop sa kaya ng bulsa mo. Mula sa mga iba't ibang inumin hanggang sa mga snacks.
To the band of it. You can see.
Husky at the Neverland.
It's very nice. Okay.
Very nice. This
Yeah. So this one, if you wanna buy, so they also have a stuffed toys here. The price is about 1,500 something, and other one is 4,900. Yeah, there are many also. There are many. Hello, Sawadi. Oh my God, it's so cute. Sawadi, how are you? It's very nice. So this is the Neverland. Yeah, there are many days over there.
In around 10 minutes, na, he will allow you to many dogs will come.
Oh.
Now not come.
Why?
This have a timing he to come. Allow 10 minutes, Marky.
Okay.
You can keep this one.
Just only to show. Yun ay oras na para sa interaction session. Isa sa mga highlight ng pagdalaw dito sa Husky Cafe. Talagang istrikto sila pagdating sa proper hygiene. Kailangan mo magsuot ng foot socks bago ka pumasok sa interactive zone. Kailangan mo din mag-hand sanitizer. Ito ay para masigurong ligtas sa anumang viruses or mikrobyo na dala ng bawat bisita. Makikilala at makakabanding mo ang mga kaaya-ayang residente ng kapihan na ito. Ito na nga at sumalubong agad sa amin itong friendly at cute na husky. Ang pangalan niya ay Jessica. Kaakit-akit ang itsura niya, malambot ang mga balahibo niya, kulay gatas ang kulay niya. Habang ang ibang husky ay busy sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga bisita, napakamasayahin nilang tingnan. Kung ikaw ay isang pet lover or a dog lover, mapapamahal ka talaga sa mga cute na mga husky nito. May mahigit kumulang 20 Siberian Husky lamang sila dito. May mga ibang breed din silang mga aso tulad ng Japanese Akita Dogs at Australian Shepherds. Ang lugar na ito ay isang paraiso para sa mga nagmamahal sa mga aso. Sa gitna ng pakikipaglaro sa kanila, talagang maaaliw ka sa kanilang kakulitan, nababalot sa dalisay na kaligayahan at walang hanggang saya. Ang bawat aso ay nagpapakita ng kanyang sariling kakaibang kaakit-akit na charm at personalidad at nagpapatiyak na ang bawat sandali na kasama sila ay puno ng saya at pagmamahal. Ang Husky Cafe ay talagang kakaibang kapihan dito sa Bangkok, Thailand. Anyway guys, maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo itong content na ito. At kung gusto nyo silang bisitahin, dito lang yan sila sa Bangkok. Paki-follow and subscribe para sa mga darating ko pang content. At kung may mga katanungan po kayo, please mag-comment lang po kayo para naman mapansin ko din kayo at mabalikan din kita. Hanggang sa muli, ako po si Marky Go. Ingat!